Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video, ayan, napapansin ninyo, mayroon tayo ditong isda na nahiwa na. Ito ay nalinisan ko na at may asin na yan. Ito yung ating lulutuin for today's video. Ayan. So haluan lang natin yan ng pechay, tanglad, sibuyas at kamatis na hindi ko pa nahiwa. So unahin muna natin pagluto itong ating isda bago natin i-prepare itong ating mga gulay. Ayan, habang nagmamaritisan tayo, lilipad na pala yung ating kawali at mainit na yung ating mantika. Ipiprito na natin dyan yung ating isda. Ayan, nalipara na yung mantika. Charot. Ayan, ibabrown lang natin yung ating isda. Balikan natin yan maya-maya. So, habang nagpiprito tayo guys, ihahanda naman natin itong ating pechay. Ito yung ihalo natin sa ating pritong isda. Ayan, isda-isda muna tayo at sunod-sunod na tayong nagkarni. Ito ay binababad ko siya sa tubig. Ayan. Para malinis yung ating gulay. Ayan, nahiwa na natin lahat yung ating pechay. Ayan ay nakababad sa ating tubig. Next natin hiwain ay yung ating kamatis at sibuyas. Yung ating isda pala guys ay akin na binaliktad. Hindi ko na pinakikita sa inyo dahil mainit. At ito na yung ating isda. Ayan, kinuha ko na sa ating kawali at hindi ko na pinakita sa inyo dahil super init ng mantika. So next natin gagawin is, ayan, magtinola na tayo. Ganun lang kasimple yung aming ulam guys. Piprito sabay sabawan para may sabaw tayo dahil maulan-ulan dito sa amin.
So yan, dyan sa ating kawali. Dumiretso na tayo dyan at magpakulo tayo ng tubig. Isabay lang natin dyan yung ating tanglad, yung ating kamatis, at yung ating sibuyas. At sabay takpan para mas mabilis kumulo. Ayan, balikan natin yan maya-maya pagka kumulo na yung tubig. Ayan, kumulo na. Kumulo na. Ilagay na natin dyan yung ating pritong isda. Ayan, kinakamay ko lang at malamig naman na yung ating prito. Magtira lang tayo ng dalawang piraso kasi gusto ni Vicar na pritong isda. Ayan, maglagay tayo dyan ng asin. Katamtamang dami lang sa asin. Depende sa dami ng niluto. Wala na talaga akong ibang iba-vlog guys. Kaya pagpasensyahan nyo na. Buhusan natin ng Magic Sarap. At ilagay na rin natin dyan yung ating ulo ng pechay. Ang hirap mag-isip ng lulutuin na yung hindi mo pa na-upload. Kaya kahit ano na lang mga sa isip ni Vicarian. And then, tak and then tikman natin yung sabaw kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa. Sakit talaga ng singaw ko. Mm. Masarap na masarap. Ayan, tama na yung kanyang lasa. So, lulutuin na lang natin yung ating head ng pechay. Ayan, luto na yung ating head ng pechay. Next na natin yung kanyang dahon. Ayan, yung pechay na yan ay binili lang natin yan sa palengke. Ayan, luto na yan siya guys. So, yan ay ilipat natin sa ating lagayan para tayo ay makahigop na ng sabaw.
Ayan, this is it for today's video. Ayan, so nalagay na natin sa ating lagayan. So, syempre, kainan na naman kami, guys. So, maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal. Kain na po tayo. Sinabawang prito na sumbagon. Charot. Ayan, sambagon ang tawag dito sa amin, guys. Hindi ko alam kung anong tawag na isda dyan sa inyo. So, bye-bye everyone!